Normal na sa akin ang umuwi ng madaling araw sa bahay, lalo na pag may taping kami sa show. Head writer ako sa mga soap opera sa TV. Minsan hanggang magdamagan ng taping. Mag-isa lang ako sa bahay na inuuwian sa Fairview. Actually, dalawa pala kami. Ang katulong kong si Gigi, ang tangi kong kasama. Isang araw, 2 a.m. na ako nakauwi sa bahay. Gaya ng dati, pinagbuksan ako ng pinto ng katulong kong si Gigi. Napansin ko kaagad na matamlay si Gigi. Biniro ko pa nga. Nag-away na naman kayo ng boyfriend mo? Hindi siya kumibo. Matagal na sa akin si Gigi. Minsan, bad mood ito. Hinahayaan ko na lang. Mabait ako sa katulong. At si Gigi, para ko ng kapatid kung ituring. Ang dali niya nakakalapit sa akin kapag may problema siya, sa financial man o sa love life. Pumasok na nga ako sa loob. Dumiretso si Gigi sa kwarto niya. Naisip ko, baka pagod. Buong maghapon akong wala sa bahay. I assume na nasa bahay lang si Gigi at naglilinis ng aking tahanan. Pero noong araw na yon, napansin ko magulo ang bahay. Parang hindi man lang nakapaglinis si Gigi. Gusto ko mainis, but I was too tired to even say anything. Pagpasok ko ng kwarto, nahiga agad ako sa kama at natulog. May ilang oras pa lang na ako nakakatulog, bigla ako nalimpungatan. Narinig ko kasing may umiiyak, humahagulgol. Bumangon ako, lumabas ng kwarto. Sa silid ni Gigi, nanggagaling yung hagulgol. Lumapit ako doon. Itinapat ko pa ang tenga ko sa pinto ng silid ni Gigi. Walang duda na ito na nga umiiyak. Gigi, bakit? Tanong ko. Hindi naman sumagot. Tuloy lang ito sa pag-iyak. Gigi, ano bang problema mo? Buntis ka ba? Hindi sumagot si Gigi. Umiyak lang. Pwede ba? Ipagpabukas mo na yung paghagulgul mo at pagod ako. Kailangan kong matulog. Huminto sa pag-iyak si Gigi. Napagbuntong hininga na lang ako. Nagpunta ako sa CR. Umiihi ako. Paglabas ko, nagulat na lang ako na madatnang nasa harapan ko na si Gigi. Mugto ang mata sa kakaiyak, pero tulala. Tinapik ko pa siya sa balikat. Bukas, pag-usapan natin. Okay? Hindi siya nag-react. Lumakad na ako papunta sa kwarto ko. Ramdam kong sinundan lang ako ng tingin ni Gigi. Natulog na uli ako.
Kinabukasan, ginising ako ng paulit-ulit na tunog ng doorbell. Medyo na bad trip na ako. Ano ba yan, Gigi? Ang sigaw ko. Si Gigi sana ang nagbubukas ng pinto, pero bakit patuloy ang pagriring ng doorbell? Lumabas ako ng kwarto, pupungas-pungas pa ako. Pagtingin ko sa oras, 10:00 pa lang ng umaga. Alam na alam naman ni Gigi na ayoko naistorbo ang tulog ko, lalo't puyat. Gigi! Buksan mo nga yung gate! Sigaw ko. Pero hindi lumabas ng kwarto niya si Gigi. Nainis na ako ng tuluyan. Kinatok ko siya sa kwarto.
Gigi! Ano ba?
Buksan na buksan ang silid ni Gigi. Walang tao sa loob.
Saan nagpunta ang babaeng yun?
Naitanong ko pa sa sarili ko. Gigil na ako noon kay Gigi. Patuloy ang doorbell sa pagriring. Naisip ko, baka naman si Gigi yung nagdo-doorbell. Naiwan yung susi sa loob, hindi makapasok. Nag-decide na akong buksan ang gate. Nagulat ako, hindi si Gigi ang naroon, kundi dalawang lalaki, parang mga pulis, pero hindi naka-uniform. Dito ho ba nakatira si Gigi Pasamba? Tanong ng isa.
Dito nga.
Ang tugon ko.
Bakit? Sir. Kayo ho ba ang amo niya?
Tanong ng ikalawa. Tumango ako.
Sino ba kayo?
Mga pulis kami, sir. Huwag kayo mabibigla sa ibabalita namin. Si Gigi ay natagpuang patay sa ilalim ng tulay kanina madaling araw. Hindi ako makapaniwala.
Ha? Imposible! Kasama ko si Gigi kanina madaling araw. Siya pa nga ang nagbukas sa akin ng gate. Mga anong oras po yon?
Tanong ng mga pulis.
2:00 na yata ako nakauwi kagabi. Then madaling araw, naalimpungatan ako. Mga mag-aalas 5 siguro. Umiiyak si Gigi. Sinabi ko pa nga sa kanya na anuman ang pinoproblema niya ay tutulungan ko siya.
Nagkatingin na ng dalawang pulis. Sir. 4:00 po ng madaling araw, nakita ang bangkay ni Gigi Pasamba.
Hindi.
I'm sorry, sir. Pasensya na po sa balita.
Dinala ako ng mga pulis sa ospital kung saan isinugod si Gigi. Ayon sa nag-autopsy, ni-rape si Gigi. Ayon din sa doktor na nagsagawa ng autopsiya, alas 12 ng hating gabi ang time of death ni Gigi. Matapos itong saksakin na 9 na beses. Kinilabutan na lang ako na maalala ko ang mga pangyayari. Noong pagbuksan ako ng gate ni Gigi, noong alas 2 na madaling araw at nang marinig ko ang pagtangis niya noong alas 5. At noong magharap pa kami namugto ang kanyang mga mata. Bangkay na pala noon si Gigi. Isa na pala siyang multo. Nagmulto siya sa akin para magpaalam. Lungkot na lungkot ako sa pagkawala ni Gigi. Pero tinupad ko yung pangakong huli kong binitawan sa kanya, na anuman ang problema niya itutulungan ko siya. Sa ngayon, pinaghahanap na ng mga pulis ang lalaking gumahasa at pumaslang kay Gigi. May mga suspek na sa krimen. Lumabas din sa investigasyon na kilala ni Gigi ang taong gumawa sa kanya ng kahayupan dahil sinundo daw ito sa bahay ko ayon sa mga nakasaksi. Mula nang mamatay si Gigi, makailang beses ko nang pinabendisyonan at pinadasalan ang aking bahay. Umaasa akong hindi na siya magpaparamdam pang muli.